Hello mga kabisdak! Welcome back to my YouTube channel. Ngayon mga kabisdak, andito naman tayo ngayon sa beach. Sama naman tayo ngayon sa pasyalan natin nung magandang mga tanawin dito sa tabi ng dagat. So beach, doon banda oh. Beach. Yan. Dami naligo ngayon. Yan. Yan. Ang linaw ng dagat ngayon mga kabisdak. Dito ako ngayon sa Masao Beach. Yan. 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 Dito tayo. Kita ko sa inyo yung mga maganda din mga tanawin dito. Yan. Yan. Linggo ngayon, maraming naliligo doon, no? Doon banda. Yan. Good. Yan. Yan. Ang linaw ng dagat ngayon mga guys. Yan. Yan oh, ang ganda ng dagat ngayon, oh. Tahimik. Tahimik na tahimik, tahimik. Yun. Dito tayo. Doon nga pala banda. Yun ang Cabadbaran City doon. Yung bundok na yan. Yan. Yan, may barko. Ano? Unsa mangubit diri? Unsa mangubit nga kuan? Ah, ito nang kuan niya oh. Dami na rin oh. Libre na sabaw. <laughs> Unsay paon nimo?
Panipan. Ay.
Ah, panipan. Okay. Salamat, bay. <laughs> Punta tayo doon, banda. Yan guys.
Yeah. Yan. Ito ang baybayin, no? Mayroon din dito itong floating cottage, oh. Yan. Doon, oh. Ang linaw ng dagat, oh. Walang kaalon-alon. Ganda maligo talaga, oh. Kung sa tao pa, good mood. Ayan, may naligo, oh. Dito maligo talaga, dito karamihan maligo ang taga ano, taga Butuan kasi malapit lang dito eh. Ano lang, 3 kilometro lang yata to galing sa siyudad ng Butuan. Yung sa Carmen naman, malayo dun. Kaya karamihan ng dito lang, lapit dito na sa pupunta. Yan. Bago pa lang floating cottage dito, dalawa pa lang, oh. Yan, oh. Yan, oh. Ang cottage yan, oh. May nagbike sa dagat, oh. <laughs> Tabi ng baybayin, oh. Oh. Ayos, oh. Ang laki ng gulong, oh. <laughs> Yun, oh. Oh. <laughs> Yan, naliligo, oh. Yan. Yan.
Hey guys! Welcome to my channel.
<laughs> Ayan. Hindi ganong marami mong ligo dito nga kasi ano pa, may social distancing pa. Yan, oh. Ang gandang pwesto dito, oh. Ayan. Ayan. Ayan ang floating cottage, oh. Oh, tingnan nyo. Tingnan nyo guys, oh. Yan. Bago pa kasi sila nag-ano dito ng ano. Ayan, Song Kopra. Medyo malapit.
Yan. Isa, dalawa pa. Isa doon, oh. Yan. Yan, pakita ko sa inyo. Yan. Ang ganda din ng ano dito sa Masao Beach. Masao Beach ito. Yan. Ayun na bike ko, bumalik na naman, oh. <laughs> Hello. <laughs> Ayun, nasa baybayin na gano'n, nagbike, oh. <laughs> Police station pa. <laughs> Hello guys. Shout out muna kayo sa ano ko.
Vlog na. Yeah. Baka pwede kita yan ba?
Yan, oh.
Welcome to my vlog.
Oo. Ano nangyari?
Welcome to my vlog.
Oh. Oh. Hello, sir.
Tapoy, tapoy, tapoy.
Shout out, sir.
Ay, shout out. Ano na ito po? People out there, hello. Kaya ba salina ba?
Sir, huwag kang malimot mag-subscribe sa channel ko, ha. TajelChannelOfficial, ha. Ah, i-subscribe mo.
Unsa to channel nimo kan?
TajelChannelOfficial.
Sabihin mo to ya ka pamilya.
Uy, ako dahil naman ko yung channel. Basta ito mukha-mukha mo.
Oh.
Channel.
Yan.
Ah, hello.
<laughs>
Kita kami ngayon sa party namin.
Oh, yan, party. Oh.
Welcome to my vlog. Subscribe na. Bye.
Yan. Maganda nga ito. Hello po.
One ganap.
One ganap, oh.
Yapon.
Oh. <laughs> Shout out sa lahat ng One Ganap Guardian, oh. Ang ito distance sa beach. Yan, guys, yung mga Fish pond dyan. Bangus. Yan. Yan, yan. Lahat yan, mga fish, mga bangus yan ang laman yan. Fish cage. Mga fish cage yan. Yan. Kita ko sa inyo. Yan. Lahat yan, mga bangus yan, fish cage. Yan, oh. Dami. Yan. Dito sa Masao yan. Kalawak na doon banda yun, no? Yan. Dami yan. Lahat yan bangus ang laman. Yan, yan. Ito ang tulay ng Masao. Yan. Yan, oh, may ano na, oh, daming bangus, oh. So guys, oh. Guys, hanggang dito lang vlog ko. At maraming salamat sa video ko na tinapos. At sana huwag niyong kalimutan mag-subscribe sa channel ko. Pindutin niyo lang yung bell button, click all para updated kayo sa lahat ng ating mga video. Para sama-sama tayo sa lahat ng adventure ko. Okay? Bye-bye!